Hindi Marcos, hindi Duterte. Alternatibong programa para sa pambansang demokrasya. Ngayong araw na ito, inilulunsad ng Koalisyong Makabayan ang Programa para sa Pambansang Demokrasya, isang pangkalahatang agenda ng pagbabagong nagtatakwil kapwa kay Marcos at Duterte bilang peke at tanging opsyon ng mamamayan. Ang Programa para sa Pambansang Demokrasya ay naglalatag ng matatag na alternatibo sa bulok, elitista at makadayuhang sistemang matagal nang sumasakal sa sambayanang Pilipino. Ang programa ay isinilang sa gitna ng sumisiklab na galit ng bayan laban sa katiwalian, tumitinding kahirapan, nananamlay na ekonomiya at kawalang pananagutan ng mga sunod-sunod na rehimeng nagtulak sa bansa sa krisis. Mula sa diktadurang Marcos noon hanggang sa Administrasyong Marcos Junior ngayon. Tinutukoy ng Makabayan, ang katiwalian sa Pilipinas ay hindi isyu lamang ng ilang individual, kundi sistematiko. Ugat ay burokratang kapitalismo, feudalismo, at imperialistang dominasyon. Mula Malacanang hanggang Kongreso at Korte, ang mga institusyon ng Estado ay naging lungga ng sistematikong pagnanakaw, walang tunay na pananagutan. Ang mga problema natin sa pamamahala ay mahigpit na nakakawing sa mga problema natin sa ekonomiya. Ang pagdami ng mga bulok na politiko at dinastiya ay direktang kaugnay ng malawak na kahirapan, patronage system at matagal na kakulangan ng tunay na kaunlaran. Ang pambansang demokratikong programa ay may mahigpit na layuning iahon ang mga naghihirap na manggagawa, magbubukid, katutubo at maralitang lungsod mula sa kahirapan. Sila ang mga unang makikinabang sa programang ito sa pamamagitan ng mga proyekto at batayang serbisyo. Sa madali pong salita, ang Programa para sa Pambansang Demokrasya ay nagdadala sa ating bayan tungo sa matagal na nating inaasam na makabuluhang pagbabago, lalo na pagbabago sa sitwasyon ng, ng kahirapan ng mayoryang mamamayang Pilipino.
Dahil ang pang-ekonomiyang patakaran sa ilalim nito ay mag-aangat sa kabuhayan ng mga mahihirap. Papalitan ang bulok, kurap at elitistang gobyerno at itatayo ang isang gobyerno na magbibigay representasyon at boses sa mga mahihirap na sektor. Tulad ng mga manggagawa, magbubukid, maralitang lungsod at mga katutubo. Ang pamahalaang ito ay makabayan dahil hindi ito magpapasailalim sa dikta at kontrol ng dayuhan, sa halip ay ang sariling pagpapasya ng mga mamamayang Pilipino.